Dahil day off po ngayon ni Hapon, kaya mamasyal po kami sa Niigata City.
Hi,
Hello, minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Bago kami bumiyahe papuntang Niigata, ay dumaan muna po kami dito sa post office.
tapos
Tapos na nga po magsulat si Uncle yung Hapon ng requirements, kaya heto, ipapadala na po natin sa Pinas. Tapos po namin sa post office, ay nagbiyahe na po kami papunta po ng Niigata City. Mas mapabilis po yung biyahe namin, ay dumaan po kami dito sa expressway. Mula dito sa Nagano hanggang sa Niigata City, ay magbiyahe po kami ng mahigit tatlong oras.
way.
Kung mapapansin niyo po mga auntie, ay sa Shibori po kami magkatabi ulit ngayon ni Uncle yung Hapon.
Kung kapag
Kasama po namin yung mga binan kong Hapon, ay ayaw na ayaw ko po talaga umuupo dito sa harap.
naihiya mas
Hiya kasi ako sa kanila mga auntie. Mas gustong gusto ko pang umuupo sa likod kesa sa harap. Nina, bago po kami umalis ng bahay, sabi po ng binan kong lalaki sa akin, ay umupo daw po ako sa harap. Para sa akin, hindi naman po big deal kung hindi ako umupo dun sa tabi ng asawa ko. Si Kenshin po yung palagi kong katabi kasi nga po hindi ko siya pwedeng iwan nang walang kasama. Ito na nga po, pagkatapos ng ilang minutong biyahe, ay nakarating na po kami dito sa Niigata City.
ma
Ito na nga po yung final look ng auntie nyo.
T
Tinanggal na po niya yung kulot-kulutan niya.
gan
Ganda-gandahan na naman si auntie.
何やってるの？ Kasi yaminasai.
Enjoy na enjoy nga po sa paglalaro tong anak ko at nagpagulong-gulong pa. Pagkatapos namin sa service area ay nagbiyahe ulit kami.
Me.
Pakaswerte ko talaga dito sa asawa ko dahil tuwing day off niya ay pinapasyal niya kami. Ito na nga po, pagkatapos ng ilang oras na biyahe ay nakarating po kami dito sa Teradomari, Niigata City.
Me. T.
Ito nga po kaagad yung tinignan ko, meron po sila dito binibentang mga tusok-tusok pero mga seafood.
Food.
Syempre meron din kakanin at saka mais. May nakita nga pong restaurant si Uncle yung Hapon kaya heto, kakain muna kami. Ilang oras po kasi yung biniyahe namin kaya pagdating namin dito ay nagugutom na kami. Kaya kailangan po namin ng pampalakas.
Kaya at
Habang naghihintay po kami ng mga orders namin ay nagpicture-picture muna. Ito na nga po, sa wakas pagkatapos ulit ng siyam-siyam ay dumating na rin po yung in-order namin.
na
Tawag nga po pala dito sa in-order namin, kung hindi po ako nagkakamali ay kaisendo.
fresh
Fresh na isda nga po ito na meron pong kanin dun sa ilalim.
nap
Napakasarap nga po nito, lalong-lalo na kapag sinasawsaw natin sa toyo na merong wasabi. Dati hindi po ako kumakain nito pero ngayon nasanay na ako. Si Kenshi naman ay napakasarap din po ng kain.
fast
Fast forward na nga po tayo, pagkatapos namin kumain ay dumiretso naman po kami dito sa bilihan ng mga isda. Bumili nga po si Hapon tapos kakain din po kami dito ng talaba.
美味しそう、でかい。あーパパ。
すごいわ。うん。
美味しい。
うん。
美味しい。
うん。
どうぞ。うん。
うん。
Napakasarap nga po nitong talaba na kinain namin, napakalaki. Hindi nga rin po pala yung binan kong babae ng pusit at saka ng mais. Kainin nga po namin ito mamaya dun sa biyahe. Bumili nga rin po pala si Uncle yung hapon ng Japanese crab. Ganito nga po yung seafood market dito sa Japan para pong palengke.
Oh, sugoi. Kain tayo mga auntie. Daddy bite.
May pinakita nga po si Uncle yung hapon sa amin, bumili daw po siya ng itak. Nakita po kasi ng asawa ko na nagpuputol po ako ng puno dun sa likod gamit po yung kutsilyo. At sabi niya, ito daw po yung gamitin kong pamputol. Gusto, gusto ko nga po para meron tayong gagamitin. Tapos po namin bumili dun sa seafood market ay nagpunta naman po kami dito sa dagat. Saglit nga lang po kami dito dahil si Kenshin po ay gustong maglaro. Wala kasi itong anak ko kanina mga auntie, gusto niya maglaro sa dagat. Kaya pinagbigyan po siya saglit ni Uncle yung hapon. Fast forward na nga po pagkatapos ni Kenshin maglaro dun sa dagat, ay nagpunta naman po kami dito sa Lovers Point. Ang tawag nga po nila dito sa lugar na to ay Koibito Misaki. Itong lugar na to ay para daw po ito sa magjowa. Pinuntahan talaga namin dito ay itong napakagandang sunset. Habang nandito nga po kami, ay meron po kami nakita nagpe-prenup shoot. O, diba pang lovers talaga itong lugar na to mga auntie. Alis saglit nga lang po pala kami dito mga auntie at aalis din po kami kaagad. Fast forward na nga po tayo pagkatapos ng mahigit tatlong oras na biyahe ay nakarating na po kami dito sa bahay. Dating po namin dito sa bahay ay busy-busy kami. Hapon ay naghihiwa ng sashimi. Kung babae ay naglilinis po ng isda. Samantalang ako pagkatapos ko magligpit kanina ay hinugasan ko muna itong Japanese crab. Samantalang si Kenshin ay busy-busy po siya makipaglaro dito sa alimango.
はい。OK? うまい。
Ito na nga po mga auntie, mag-aalas diyes po nang kakain na kami ng hapunan. Minasan itadakimasu. Kapagod po tong araw na to, pero worth it naman mga auntie dahil napakasaya po. Ang dami namin pinuntahan tapos napakasarap pa ng mga kinain namin.
Po.
Lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
バイバイ、I love you. ダダンダンチャビオポ。
皆さんありがとう。サラミマラパポ。